Ito yung Catawba Valley Mall. Uy, TJMaxx! Kamusta na, Mareng TJMaxx?
Dito?
Ano? Ano, gusto mo akong magkita tayo? Talaga ba? O sige, wait lang, dyan ka lang. Papark lang kami. Ow! Ice. Pangmalakasan ang mga pormahan nila. Dito kami sa Kohl's para mag-return. Ito na ko, Lion King. Si Joy. <laughs> Si Sadness.
Person.
Ano yan? Mystery? Magkano yan? How much? I cannot. $20. <laughs> Expensive sa kanya yung $20. Brand new. Mamaya videohan kita dun sa Goodwill. Dito wala ka mabili dun, may mabibili ka.
Pwede ba yung binili mo?
Kaya nga, Goodwill yun eh.
Except si Except ito.
Nilabahan ko lang. Happy place ni Dindi. But not so happy kasi hindi naman niya mabili. Touch lang. Next stop! Saan ba? Dollar Tree.